Muli, magandang buhay sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa rifle na kung saan kami po ay uh, puputok ng empty shell. Ngayon, tinalian po namin ito dahil ang pinaka-excited dito ay puputukan itong empty shell na ito na nagsiswing. Ngayon, ang distance po lang natin yan ay thirty kasi kung ilagay ko po ng forty to fifty yan, titigil na po yan. So, kailangan gumagalaw siya na titirahin. So, ito. Tira po tayo ng tatlong bala. Alright.
Ready?
Firing.
Ready?
Malabo ah. Sapol sa isang tira. Woo! One shot. O, diba? <laughs> One shot lang. Tingnan natin. Up!
Bullseye, mga kabayan.
O, diba?
Tingnan nyo naman. Grabe yun.
Yan mga kaibigan, ang ating binanatan. Kita nyo naman, di ba? Walang imposible sa tsamba. Tsamba ang nangyari. Dahil mahirap pong tamaan yun, <laughs> gumagalaw mga kaibigan. Si Sir Ted, ang kanyang natamaan, yung aming uh, super senior, ito po. Oh. Gitna rin. So, gitna siya nag na gilid. Ako talaga, sentro. Sentrong sentro. Oh, di ba? Ha!
Okay.
Mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ito nga po pala si Junsahay Bert ang nagsasabing, God bless us all.